Di ba ang aga-aga ko pa maglakwat siya? <laughs> Para may sipon talaga ako mga langga. Pauwi na rin ako. Yan. Papasok na ako dito. Oh, yan. Diyan ang terminal mga langga sa kulay pula na yan na building. Ayan oh. Diyan ako pupunta. Eh. Ayan oh. So ngayon lalabas ako dito mga langga. Ayan oh. Lalakaran. Pa-terminal tayo. Para maaga tayo makauwi sa Bulacan. Oh. Ayan ang mga langga. Ayan. Diba? Papi lang. Papi lang tayo. Nasa Tutuban ako mga langga. O, diba? Nasa Tutuban ako. Pauwi na ako. Yan o. Papunta ko dyan sa terminal na yan. Yung may kulay pula. Nandyan ang terminal. Nasa bus na ako ngayon ng ano, para Balagtas. Herman yung ano ko, sinakyan ko. Kaya thank you. Hmm? Para akong sinisipon, wala akong tulog. Diba? Ganyan yan kapag mga gala. Hindi makatulog. Gaaga ko pa, grabe ang traffic galing Fairview. Kararating ko lang ay up, ano, ano, noon na pala, kaya alas dose na. Galing ako Maynila kanina. Maaga pa sana ako umalis doon, nagdidilim pa. Sa sobrang traffic dyan sa Quezon City, hanggang papunta na tuloy dito sa ano, sa Tutuban, natagalan talaga ako. Ang traffic galing sa Quezon City papuntang ano, papuntang Quiapo.
Masaya ako kapag nakakaganon ako.
Pagdating naman dyan dito sa ano, okay na. Ang papunta naman dito sa ano, ang traffic galing sa Wakas, papunta na naman dito sa ano, Saint Marta.
Hindi ako katulad sa iba.
Yun ang ano.
Tama na, walang nagdaga.
Saan kayo mga langga?
Ano ba, kuya? Ako magbabayad?
Buti na lang, ang best friend ko dito, mga, mga linuluto niya, may naiwan pa siyang ulam na sitaw na linagyan ng karne na ginataan. Tsaka nag-ano na lang din ako ng kanin niya, isang order. Mm. Tanghalian ko na to. Okay na, kay, okay na to.
Di ba? Ngayon ako dumating, sobrang traffic. Napapakita ko sa inyo mga langga. Ang mga traffic na
Kasi pag wala siya sa ano.
at saka view.
Ito pa sa may bag si Irene, lagi.
Lalo yung mga nasa probinsya.
Marami yan. Marami yan.
Makikita nyo ang mga view dito. Yan lang ang sakit kasi dito sa Maynila. Pag nandito ka talaga sa syudad, puyat ka talaga. Kasi ang mga tao dito, nagsisikap.
Hindi agad tayo.
Kung iba naman, araw-gabi trabaho. Habang may mga overtime, nag-overtime yan sila.
Dami pera.
Ganun. Hindi ka magsipag dito, hindi ka makaka pera. Ganun ang ugali ng Maynila. Kaya sanay na tayo, mga, mga nandito, sanay na talaga na ano, nag-overtime talaga sila dito, mga puyatan. Okay lang ang probinsya kasi sa probinsya, pwede lang tayo matulog na maaga. Tapos paggising, diretso agad sa bukid, o di ba? Yun lang ang trabaho natin. Pero pagdating dito sa ano, Maynila, iba. Kailangan trabaho, trabaho talaga. May mga stricto pa. No? Pag hindi ka talaga panay absent, panay late, automatic tanggal ka. Ganun yan mga langga. Kaya nasanay na rin ako dito sa buhay na to. Mm-hmm. Kumain ako. Kaya nagutom ako, biyahin na. Sobrang ano, traffic.
Magandang araw mga langga. Nandito na naman ako, ipapakita ko sa inyo itong ano ha, video na to. Itong video na to, may ipapa ano ako nito na mga followers ko ba na hindi nakapunta sa Maynila kasi nagtatanong sila kung anong ang hitsura ng Maynila. Mga langga, ito ang hitsura ng Maynila. May mga building, maganda naman ang mga building niya, totoo. Pero dito, pag hindi ka talaga kumayod at hindi ka talaga marunong sa diskarte dito, ay talagang maano talaga tayo sa gutom, no? Kailangan dito mapalaibigan ka dito, tsaka masipag ka rin. Kasi iba dito kaysa iba talaga sa probinsya. Kapag kagaya sa akin, sanay din ako sa probinsya. Mas gusto ko doon talaga sa probinsya kahit hindi ako puyat. Pero dito, talagang ang iba dito nag-overtime yan kapag may overtime. Dahil iba dito pag hindi ka kumayod kasi wala tayong mga ano ha, wala tayong mga tanim. Hindi kagaya dyan na kahit saging mabubuhay na tayo o kamuting kahoy. Bawat galaw mo dito mga langga, kailangan talaga may ano ka, may pera. Kasi dito, malayo man, Pakiramdam natin, kung wala kang pera talaga, wala kang pamasahe, kailangan talaga dito kayod na kayod. Kasi lahat dito puro binili mga langga. Walang nagbibigay, hindi kagaya sa probinsya na may mag-aalok pa sa'yo ng pagkain. Pero dito, dahil sa hirap ng buhay din dito, ang tao, minsan lang mag-alok kung talagang kilala mo. Pag hindi mo kilala, walang nangangalok yan dito. Kaya kailangan talaga dito magsipag ka. Kasi kapag mahiyain ka rin dito, hindi ka rin mabubuhay. Kasi ang kailangan dito pala, kaibigan ka para kung may mga trabaho din sila, malaking tulong din ang isang kaibigan dito. Kung ano, may mga alam sila sa trabaho, natutulungan ka din. Kaya diskarte nga lang mga langga. Alam mo, sa totoo lang, sa buhay ko, nasanay na lang ako dito. Pero bago ako nasanay dito mga langga, nakapunta ko dito ng Maynila is nineteen ninety-one. Pero alam mo, nung una, nalilito talaga ako kung anong dapat kong gawin. Kahit anong hanap ng trabaho ko talaga, mahirap ako makahanap ng trabaho. Tsaka pangalawa, ang tao kasi dito, hindi kasi nagtitiwala agad, hindi kagaya sa probinsya na nagtitiwala agad sila ng tao. Pero dito iba, kailangan may backer ka or may mga kakilala ka na, na magre-recommend sa'yo mismo na sa magiging amo mo para maniwala yung amo mo. Kasi hindi sila basta-basta din dito kumukuha ng tao pag hindi ka talaga nila kilala. Ganun ang ugali ng probi-, ng syudad mga langga, no? Kaya kung pupunta ka talaga dito, pinakadabis talaga, magdasal-dasal ka, ganun, palakaibigan ka, kasi mahirap dito. Delikado din mag-ano ka ng kaibigan, hindi mo pa alam kung anong estado niyan. Noong unang punta ko dito, alam nyo mga langga, sasabihin ko lang sa inyo ang totoo. Nalilito talaga ako, nahihiya talaga ako sa mga ano dito tao. Tapos naglilito din ako kung paano ako pumasok ng trabaho. Minsan mga kakilala ko, sinasabi ko sa kanila kung may alam ba sila, kahit katulong man lang, ganun. Hanggang ang tao na nagiging ano mo, nagiging kasama na, hanggang nagiging kuku-, nakukuha mo na rin yung loob nila. Hanggang nalaman ko na yung ano, paisikot-sikot na dito. Mabuti na nga lang kasi may mga pinsan ako, may mga kapatid na rin ako na nandito. Tsaka sila ang nagtuturo, nag-guide sa akin. Kaya ilang beses din ako naligaw dito, sa totoo lang. Pero ang Mindanao, Visayas, kahit saan tayo magpunta dyan, hindi ako maliligaw. Pero dito sa Maynila, kahit maliit lang ang Maynila, maliligaw ka. Dahil kada bawat iski, iskinita, parang halos magkapare-pareho lang. Kaya mahirap talaga dito din. Kaya ako, sa totoo lang, nasanay na lang din ako sa katagalan na sama-sama, sama-sama, kahit kami saan pumupunta, kahit mga pinsan ko pumupunta sila, ganyan-ganyan. Punta tayo doon, ganyan. Sumasama ko, tapos tinatandaan ko talaga ang mga pangalan, pangalan talaga. Kasi dyan sa probinsya, ang tinatandaan natin yung hitsura lang. Dito naman, kailangan alam mo ang, tandaan mo ang street, tandaan mo ang lugar. Ganon. At saka nandito lahat ang mga salbahe, mga langga.
Mahirap ka rin magtiwala ng tao dahil ang mga tao dito, mga dayuhan. Kahit saan saang sulok ng mundo dito ng mga probinsya, nandito na lahat ang tao klase-klase. At hindi mo alam kung anong mga ugali niyan nila. Kaya mahirap din makipag sa, kasama sa kanila kasi siyempre alam mo na, kung may traidor man sa atin dyan sa probinsya, makikilala mo, pero dito iba. Once na may mga ano din dito, lahat ng katarantaduhan nandito sa Maynila lahat. Mga kahilayan nandito na. Oo nga mga langga, sa totoo lang. Kaya sa ngayon, talagang alam na alam ko na dito, kahit hindi naman ako umuwi ng probinsya, pero alam na alam ko na talagang paikot-ikot dito sa mundo ng Maynila, no? Kaya nagpapasalamat din ako na may mga pinsan din ako dito na napuntahan, may mga kapatid din ako, nagkaroon din kami ng mga bahay dito ang mga kapatid ko. Kaya natuwa na rin ako na napunta talaga ako dito sa lugar na to, kaya hindi ko akalain nga noon na makapunta ako ng syudad kasi bundok lang kami, di ba? Tapos naghahanap buhay kami, puro bundok, town site, punta ng Davao, ganun, sa syudad ng Davao, ganyan. Mga ano, mag, uh, ano lang, shopping-shopping, uwi agad. Hindi kagaya dito na halos bawat iskinita talaga, parang syudad talaga, napakahirap talaga dito pag hindi mo talaga kabisado mga langga. Kaya yan lang ang masasabi ko talaga mga langga sa inyo mga na, na hindi pa nakapunta dito sa Maynila. Kailangan pag pumunta kayo dito mga langga, may matitirahan kayo dito. Kasi ang mahal ng upa dito, lalo tubig ilaw. Nako, mararanasan nyo yan. Kahit dito mga maliliit lang na bagay, tai na lang talaga ang hindi mahal mga langga. Talagang mahal. Pag sinabi ng pagkain ng pag-usapan, talagang sobrang dollar. Pero ang hindi dollar dito, kung mga gamit sa pambahay, mga gamit natin sa kusina or something, anong gamit, mga damit, napakamura dito dahil nandito talaga yung mga pabrika niyan mga langga. Pero sa pagkain ng pag-uusapan, galing kasi yan sa iba-ibang panig ng probinsya, kinukuha at dinadala pa yan dito, kaya medyo mahal talaga ang ano nila, presyo, lalo na kung nagbabagyo mga langga kasi walang magbibiyahe na mga gulay nga di galing sa probinsya talaga mga langga. Kaya kailangan talaga natin dito mag ano, mag sikap. Kaya ngayon na dito ako sa Quiapo mga langga, sumakay na ako niyan, papunta na talaga ako niyan sa ano, sa Divisoria. Ayan yan. Kasi ang sakayan kasi namin sa Divisoria nasa ano na, sa Tutuban. So malapit lang yan doon, lalakarin ko na lang yan papunta ng Tutuban kasi nandun ang terminal naman papuntang Bulacan. Ayan ang itsura dito mga langga, oh. Maganda talaga tingnan mga langga ang mga itsura dito. Yun lang nga lang ang problema mga langga.
Kasi pag hindi ka kabisado, nga nga, ligaw ka talaga kahit buong araw ilang bisis na dito maraming nalalaman ko dito na galing probinsya tapos naliligaw talaga sila kung saan sila pupunta, kaya ang ginagawa nila magtanong ha. Kailangan hindi tayo mahiyain magtanong mga langga, yan ang buhay natin. Ayan mga langga, malapit na ako sa Divisoria. So pagdating ko ng Divisoria niyan, sa one six eight, one six eight lang ako magpapaano dyan. Tapos ako na maglalakad papunta ng Tutuban. Kasi dadaan ka talaga ng Tondo, Maynila, mga langga.